Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging usap-usapan ang palitan ng mensahe nina Sophia delas Alas, anak ni Ai-Ai, at Chloe San Jose matapos magbigay si Chloe ng pahayag tungkol sa hiwalayan nina Ai-Ai at Gerald Sibayan. Nag-ugat ang isyu nang mag-comment si Chloe sa isang post tungkol sa breakup ng Comedy Queen at ni Gerald, na sinasabing, “Back to you mamang, not to make fun of your situation, but what you do to others will come right back at you, 10 times. It's just the universe's law." Ang comment na ito ni Chloe ay maaaring tugon sa naging pahayag ni Ai-Ai noon na,
At saka hindi ka pa asawa, girl. Girlfriend ka pa lang. Pag asawa ka na, pwede. Pero pag girlfriend, girl, huwag mo na awayin kasi alam mo naman ang mga mommy, di ba? Isa yan sa way na magiging harmonious ang inyong relationship.
Sa kabila ng tahimik na pagtugon ni Ai-Ai, ang anak niyang si Sophia ang rumesbak at hinamon si Chloe na gawing public ang kanyang post at makipagkita sa kanya sa Manila. Sinabi ni Sophia, “Girlfriend ka lang naman talaga, so why do you find it offensive?" Idinagdag pa nito ang babala na baka siya ang magdala ng karma kay Chloe kapag nagkita sila. Iba't ibang reaksyon ang lumabas mula sa netizens, may mga pumanig kay Sophia at sinabing tama lang ang kanyang depensa sa ina, habang ang iba naman ay sumuporta kay Chloe. May mga marites din na dismayado sa pag-urong ni Chloe sa public confrontation at piniling sagutin si Sophia sa private message, na iniiwasan ang pangpublikong argumento.